After magpapawis tayo guys, nakakuha tayo nito. So akyat tayo ng uh, lubi para makakain tayo ng uh, tubig or butong. Halika, samahan niyo ako guys. Saan maganda dito? Akyat tayo dito? Pwede ba ito? Kaya ko kaya ito? Pwede ito. <laughs> Oh, ganyan. Oh, kita yung akyatin ko. Kita yung sa taas. Hello mga ka-WhatsApp, mga kalo kalods natin, mga kalod. Shout out sa inyo. Dito tayo ngayon sa farm kung saan ay magkuha tayo ng Carabao grass na i-landscape natin. So ganito magkuha ng uh, Carabao grass mga kalods, samahan niyo ako. Dapat yan, i-circle mo muna. Ganito. Yan, palain mo sa lalim. Kita nyo? Ganyan, oh. So ilagay mo yan ganyan. Plaster. Then magkuha ka naman ulit. Circle mo siya. Ito yan mga kalods. Yan. Kung gusto niyo magpakuha ng Carabao grass, P M nyo lang ako mga lods. Anytime yan. Yan, tingnan nyo, ganyan. Circle nyo para maganda. Yan. Tingnan nyo. Oh. Ganito yan mga lods. Dala exercise na yan, papawis. Kung gusto nyo magpapawis, sa farm kayo. Dito kayo sa farm para sure na pawisan kayo. Gusto nyo ng lubi, nyog. Yan, inom kayo. Thank you ha, sa suporta mga lods. Sa Lodi Jack Vlog.